Uwi mo?
Inida.
Saan na sa'yo? Wala pa?
Ewan. Baka napunta pa sa kapitbahay.
Yan talaga yung maleta ko dalawa dumaan.
Ayun, ito na naman talagang babae na to.
Tagal-tagal pa eh. Nakuha ko na yung isa.
No. Parang marami pa dito.
Ayun yung mga pasaway. Mahilig mag-selfie.
<laughs>
Tagal pa naman magbalik ng maleta. Hindi na ganda ng
<clears throat>
Uy, sayang ka naman dito.
Yan, yan.
Napalian.
Nasilayan.
Lahat ng bag na pumasok, ginaganyan-ganyan na. Tapos sa kanya, hindi niya kinuha.
Kaya nga.
No?
Ewan.